Jack, jack. Saan kukunin to? 7 mo.
Siyete.
Shitty.
Pusang gala. Jack din.
Huwag na.
Oh, ano yun?
Kiss.
Kung masyadong intindihin yung nararamdaman mo.
Mukhang may nagwawala na sila, no?
Papadyak ko. Papadyak nga.
Padyak, padyak. Ayun.
Bunot din pala eh.
Maybe. Maybe. O yan.
Sayang, pangsapaw niya pala yun.
King. May sapaw ako, no?
Bunot ka na.
Na.
Hindi, tinatanong ko lang, Ninang, para sigurado. Baka mamaya eh,
Wala na pala.
pagpalasan tayo dyan eh.
Ayan, sarado na yan.
Queen, queen.
Ayun, doon bumigay. Sarado ba? Hindi sarado. Hindi sarado. Open. Ako magagawa.
Wala na palang ano, no? Sino hitter?
Ako.
Sige, labanan mo, Ninang. Hitter ka pala eh.
Ano? Ano pa ako? 14.
Tatlo.
4 diamond.
Ba't di mo ilaban?